Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay pinatawag na nitong si Chief Espinas si Tanggol, at ngayon ay napakayabang pa ng isang pulis na inutusan niya na kuhanin at ilabas si Tanggol. At sinabi pa niya dito na ang yabang-yabang mo Tanggol, akala mo kung sino ka nang siga na kahit nga ba siga ka sa Quiapo, ako ang subukan mo. At ang sabi naman ni Tanggol, Sir, hindi kita papatulan. At ngayon nga ay magkaharap na itong si Chief Espinas at si Tanggol. Dito nga humingi ng sorry at pasensya itong si Tanggol sa nangyari nga at sa ginawa niya nga gulo at pakikipag-away nga dito sa grupo nitong si Bong. At sabi nga dito ni Tanggol, at kung sa inyo man po mangyari sa mga kaibigan mo, alam ko po na ganoon din ang inyong gagawin, Chief. Ito nga ang sabi ni Tanggol. Kaya't naintindihan naman itong si Chief Espinas ang nangyari at ang naging kalagayan nga ni Tanggol. At inamin nga dito ni Chief Espinas kay Tanggol na napakarami pala talaga ang gustong pumatay at tumira sa kanya sa loob nga ng kulungan. Kaya't sabi nga dito ni Chief Espinas, bilang isang advice ay mag-iingat ka at kinakailangan ay maging alerto ka sa bawat kilos mo dito sa loob ng correctional dahil marami ang nais na mapatay nga si Tanggol. Kung kaya't dito na nga nagkasundo itong si Tanggol at si Chief Espinas, at siya na nga ngayon ang naatasan para tirahin itong ang si Congressman Sevilla. At dito nga ay sabi nitong si uh, Warden ay ngayong araw na ang last na palugit nitong si uh, Mister Reyes para nga matapos na ang buhay nitong si um, Congressman Sevilla, kung kaya't naatasan na na lumabas na itong si Tanggol para gampanan ang kanyang unang misyon na tirahin nga itong si Congressman Sevilla. At binigay nga dito ni uh, Mayor ng kanilang selda ang uh, pagkakakilanlan dito kay uh, Congressman Sevilla. At sabi nga niya, kaya mo bang tirahin or patayin itong si Congressman Sevilla? Ang sagot naman ni Tanggol, hindi ko po kayang pumatay ng wala namang kasalanan sa akin. Puwes ngayon masani ka na dahil pag hindi mo ginawa yan, yung mga kaibigan mo dito ang siyang maging kawawa. Kung kaya't magkasamang lumabas ngayon si Tanggol at si Bubbles upang uh, tuparin at gawin nga ang pinag-uutos ni Chief Espinas kay Tanggol at kay Bubbles. At dito lumabas nga sila at wala silang masakyan. Sabi nga dito ni Bubbles, kailangan natin ng masasakyan, kung kaya't merong uh, isang uh, may motor, tinutukan nilang baril at kinuha nga nila ang motor. At dito na nga nagsimula na nga silang pumunta na kung saan nga may event itong si Congressman Sevilla at dito nga nila titirahin si Congressman Sevilla kasama nga itong si Bubbles. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo, na kung saan ay napakaganda ng mga kaganapan at talaga namang exciting ang bawat panonood ng bawat isa sa ating mga supporters ng F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!